Ay magpiprito ng tilapia. Narito na ang mga sangkap. May asin, paminta, bawang, Magic Sarap. Yan. Bawang, iti paminta, asin, Magic Sarap. Inulit. Hi guys, ako ay magpiprito ng tilapia. Ang tilapiyang ito ay binili ng aking anak sa palengke sa halagang 170 pesos, tatlong piraso. Kanina pa ito binili, ngunit pagkalinis, nilagay ko muna siya sa ref. Ngayon, sinangkapan ko na. Nilagyan ko ng asin, bawang, paminta, at Magic Sarap. Yan po, lilipat ko lang dito. Kasi maliit itong akin na paglagyan. Ayan. Dati po hindi ko nilalagyan yan ng bawang. Kasi ngayon, prito lang talaga. Bahala na kung i-adobo ko pa o isarsyado, basta piprituhin ko na siya. Siya nga pala, pwedeng lagyan ng cornstarch o harina. Pero ngayon, cornstarch ang aking ilalagay. Pero yung kawali naman na ito, yung pagpiprituhan ko ngayon, ay hindi naninikit ang piniprito. Pero kahit di na naninikit dyan, ay lalagyan ko pa rin. Yung isang kawali ko kasi naninikit ang piniprito na isda. Yan. Lagyan ko na nga lahat habang pinapainit ang mantika. Yan, lalagyan ko na po lahat. Anim na piraso, 170. Magkasing halaga din sila ng hito. Yung tatlong piraso, 170 rin yung binili ng anak ko na hito eh. Tatlong malalaki. Siguro 1 kilo to. Yan. Naka-ready na po. At mainit na ang kawali. Ito, pakita ko na yung kawali. Mainit na mainit na yung mantika, oh. Sisimula na ako magprito. Tingnan ko. Kasya lahat. Ngunit hindi kasya lahat. Apat lang muna ang aking ipiprito.
Ayan, mamaya na tong dalawa. Ayan. Pause ko muna, saglit po. Habang ako'y nagpiprito, nagpunta ako dito sa harap bahay. Ayan. Pagkaulan, ganyan na ang aming harapang bahay. Ayan po dito. Pagkaulan, ganyan po, oh. Tapos po, ay malulam pa ngayon. Yan, oh, malulam. Kaya, mamaya pa yan, mga 3 oras, pag huminto na yung pag-ulan, doon pa lang aalis ang tubig na yan. Ngunit baka umulan pa mamaya kasi nga ay malulam pa. Oh, mga paa na may sugat, bawal dyan maglakad. Oh, baka may sugat ka, pogi. Ayan, mga magtatanim ata yan, dumarating. Oh, yan po guys, kadami nila oh. Mga magtatanim o magbubunot ng punla. San po kayo galing? Nag-ano po kayo sa Kutkot?
Nagtanim po kami.
Ah, nagtanim ng palay, oh. Nagtanim nga po sila. Yan, sanay na sa tubig sila. Sanay. <laughs> Sanay na sa tubig yan mga yan po.
Nakakapagod po sa bukid.
Mga taga-Kutkot, ano? Kaot, kaot?
Paludpod.
Paludpod tsaka ano?
San Roque.
<laughs> Ah, salo-salo na. <laughs> Salo-salo na pala kayo. Eto, San Roque. <laughs> Oh. Sanay na sa tubigan, nagtanim pala ng palay. Oh, yan po guys. At titingnan ko na po yung niluluto ko, yung pritong tilapia. Ito na, babaligtarin ko na po yung aking piniprito. Ayan. Sure na madaling baligtarin. Ayan po. Ilang minuto lang yan. Susunod ko na tong dalawa. Ayan.
At muli, habang nagpiprito ako para di mainip, oh, nagpunta na naman ako dito sa likod bahay. Yan. Ang tinitingnan ng tanim, ang bayabas. Ano ba to? Mulberry. Ano tong tawag dito? Hindi pa namumunga. Yung papaya namin, maraming bunga, ngunit napakataas na. Higit isang taon na yung bayabas na yan. Mag-isang taon at kalahati, buhay pa, namumunga pa. Oh, titignan ko muli yung aking piniprito. Ayan, igigilid ko lang doon. At ilalagay ko na yung dalawa. Baka pwede nang maisingit dito yung dalawa. Para di matagal sa oras. Saka sa gasol. Yun. Tipid din sa gasol pag ganun. Yan, pwede naman po pala yun. Hindi pa. Hilaw pa. Siningit ko lang to pero hilaw pa. Oh, andun lang po. Punta tayo sa daan. Pupunta ako muli sa daan. Yung isang hot pandesal, ano yon, hot malunggay pandesal with cheese, yung walang sana all. <laughs> Yan o, nabababa na yung tubig, oh. Mamaya lang, matutuyo na din yan kung di na uulan. Ayan na, naglalakad na kayo, ah. Ito na si, ano na to? Si ano na yung tawag sa'yo? Architect. <laughs> O, yung isa, sino? <laughs> Kasama ni Architect Evo. Yan po, luto na po ang pritong tilapia. Nagugutom na raw po ang anak ko. Kaya di ko na aahon dito sa kawali. Kukuha na po kasi siya eh. Di ko na po mailalagay sa malaking bandehado. Dahil